Good morning, good morning po. Ayan po, panibagong araw na naman. Ngayon po ay araw ng Martes. Ayan, nagdala po ako ng kamote. Galing po sa bahay, nagdala po ako ng piraso. Tatanim ko po dito sa magkabila na yan. Dito po sa isa at saka sa isa na yan. Yan po ay ano po yan. Kung mapapansin nyo, ito po ay pabilog na pahaba. <clears throat> Ito po yung airbag ng bus. Airbag po yan. Oh. Ayan, kaya ganyan po itsura. Eh, pinagpalitan po yung airbag ng bus yan, kaya ayan, malaki po yan. Kung tignan niyo po yung mga airbag, yan po eh mamaliit lang. Tapos eh pagtagal-tagal, ayan, namamaga siya, nag-expand o lumalaki. Tapos naglagay nga po ako ng upuan dito. <clears throat> Unti-unti na po na ayos ng lugar na to. <clears throat> Yan po yung mga paso na pinipinturahan ko. Mamaya po itutuloy ko yan. Po, nagsisimula na po maayos. Kaso pagyari nito, magdidilig po ako ng kamatis. Yan po yung kamatis ko. Ito yung mga sili, nilagyan ko po kahapon ng mga dayami. Parang ano na, mulching na lang. Para hindi mabilis matuyo. Ayan po. At magsisibing pataba pa rin po yan kapag po nabulok na yung mga dayami na yan. Ngayon po ay magtatanim po ako dito. Ngayon po ay magtatanim ako dito ng kamote nga dito. Lalagay po ako dito sa magkabila na yan. Ayan po. Bale yan po, bale tigalawa lang po ilalagay ko sa magkabilang airbag. Napagtanim po na ako isa, tapos dito pa sa kabila. Ayan po, bali naitanim ko na yung dalawa. Mabilis naman po magtanim. Po, bali tigalawang ano lang po nilagay ko. Tigalawang. Ayan. Tigdalawang ano ng kamote. Tapos didiligin ko na siya ngayon. Ayan po, didilig ko na po siya ngayon para mabuhay na po siya. Ayan. Susubukan ko lang po kung mapagbubunga ko dito yung kamote. Ayan po. Ngayon po ay magdidilig naman po ako ng kamatis sa gawin yun.
Ayan po, sisimula na ako magdilig ng kamatis. Medyo natutubig sila ngayon. <clears throat> Ayan po. Maganda po yung pagkakadilig ko ng kamatis ngayon. Ito po kasi, pinatabaan ko ito nung, kailan ba? Dinilig ko po ng pataba ito nung Sunday. Tapos naman po ito ngayon, didiligan ko naman po ng tubig. Ayan po. Mabilis po lumaki aking kamatis. Ayan po, nakaready na po yan. Ang gagawin ko lang po dito ay tatali ko lang po itong ano to, yung mga PC na yan, yung tali na yan, tatali ko lang po dito sa kahoy. Para yan po yung magiging gapangan ng aking kamatis. Tapos po pag habang lumalaki, tali lang po ako ng kamatis. Ganun po ang gagawin ko dyan. Yan po, malaki na sila. May bulaklak na po. Yun, oh. Yan po yung aking kamatis. Maganda. Maganda po at papaganda pa sila. Ngayon po, ayun, nasa harapan sila. Lahat ng estudyante nasa harapan po sa gym. Nag-ano po sila, magpa-practice po sila ng physical fitness. Yan po. Tuloy ko lang po yung ginagawa ko.